Tanong ni Vernil. Boss, paano ho tanggalin ang bubbles sa buns? May nakikita ho ako sa ibang bakery na yung mga buns nila ay walang bubbles unlike sa amin. Salamat.
Gaya sa nabanggit ko dati sa ating vlog, iwasan po nating magpigura na alsado na ito. Okay? Halimbawa, pinuputol pa lang natin, umaalsa ng ating dough, ano? Pag binibilog na natin, ayun na, nagputok-putokan ng mga gilid. Okay? Yan ang iwasan natin kasi pag naluto yan, pangit tingnan. Minsan magputi-puti, magputi-puti yung ating mga gilid sa buns, hindi siya makinis. Okay? Basta sa buns, sa akin na experience lang, ano, makikita nyo naman ang buns namin, basta nakadaan sa roller or spiral mixer, talagang ang kinis. Dahil mula sa roller, wala ko na, o hindi ko na pinapahinga yan. Pinuputol agad at diretso figura, diyan ko na pinapaalsa sa tray, sa cabinet, na hindi siya mahanginan. Ang ganda ng resulta ng ating buns pag diyan mo na pinapaalsa sa tray mismo. Or kaya kung wala kayong hulmahan, kung may hulmahan naman, mas lalong maganda. Okay? Iwasan nating figurahin ang alsadong-alsado ng dough natin. Kasi pag yay pinipigura, pinilit pa natin, kahit na may palaman yan, papangit at mabilis manigas ang ating tinapay. Subukan po ninyo, mabilis manigas, papangit, isang araw lang lumipas, papangit na siya. Unlike dun sa tamang paalsa at pinipigura agad from roller, diretso putol, na ang kinis, doon na sa tray umalsa na maiwasan ang hangin. Iwasan po natin hanginan ng ating mga nakapigura na, kasing kalalabasan niyan, kakapal yung balat ng ating tinapay. Hindi siya makakilos. Kaya kailangan, kung kinakailangan, ikulong ninyo yan na walang hangin, hindi siya exposed. Pag umabot ng oras ng inyong pagluto, ang ganda ng inyong resulta ng inyong tinapay. Okay? Sana nakatulong to sa inyo. Follow for more.